Nasaan ka sa pagitan ng alauna hanggang alas singko kanina madaling araw?
Nasa resort po ako. May birthday celebration kasi ako ngayon, kasama ko mga tropa ko nagiinuman. Kung gusto niyo po, pwede niyo po silang tawagan at sila din po makakapagsabi na magkakasama kami hanggang umaga.
Ayon kay Miss Engano, dinala mo raw siya sa isang kwarto. Totoo ba yon? Yan, yung sugat mo sa braso, paano mo nakuha yan? Ano nangyari dyan?
Huwag mong sagutin, Ino. May karapatan kang manahimik. Total invitation for questioning lang naman tong ginagawa nila eh. Hindi ka pa suspect. Person of interest ka lang. Maaari mong piliing makipag-usap lang sa abogado mo.
Ate Lilet, ayoko na dito. Please, gusto ko na po umuwi.
Huwag kang mag-alala. Hindi ka naman nila pwedeng i-detain ng matagal dito dahil wala pang na-file na complaint against you sa court. My client would like to exercise his right to remain silent. Magsasalita lamang siya kapag may formal charges na against him. At habang wala pang kaso laban sa kanya, you don't have the authority to keep him here. Therefore, I request na i-release niyo na ang kliyente ko.
Sige, papayagan ka namin umuwi sa ngayon. Salamat sa kooperasyon, Mister De Leon. Sa mga susunod na araw, kung iimbitahan ka namin muli, please make yourself available. Kaya huwag ka na muna magplanong magbakasyon o magbiyahe ng out of town or out of the country.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Ate Lilet, ano na mangyayari ngayon? Posible bang maaresto ako at ma-detain ako? Please, Ate Lilet, ayokong makulong. Ayokong bumalik sa presinto. Please, Ate Lilet, tulungan mo ako.
Huwag mo na munang intindihin yan. Hindi ka naman nila pwede basta-basta arestuhin eh, nang walang warrant laban sa'yo. Kapag nag-file ng complaint ang mga Ingano, magkakandak pa ng preliminary investigation ng fiscal, tsaka pa malalaman kung sasampahan ka ng kaso. Ang priority ko ngayon, makontak yung mga magulang mo. Kailangan malaman ni C R D at ni Ka Lorena itong
No! Please don't tell Mommy and Daddy. Huwag mong sabihin sa kanila. Ayokong malaman nila na sangkot ako sa gulong ito.
Ino, hindi pwedeng hindi sila ma-inform. Magulang mo sila. At saka wala namang rason para magalit sila kung wala ka namang kasalanan eh.